Pagpalain ka ng Diyos, ang iyong tahanan at ang iyong buong pamilya. Mahal kong Diyos, paggising ko ramdam ko ang presensya mo sa paligid ko. Pasasalamat, Ama, para sa isa pang magandang araw ng buhay, para sa bawat hininga na pumupuno sa aking mga baga at para sa lahat ng mga pagkakataong nakahain sa harapan ko. Sa sandaling ito, humihingi ako ng karunungan upang harapin ang mga hamon na karaniwang nangyayari sa bawat bagong bukang liwayway. Patnubayan mo ako, Ama, upang ako ay maging instrumento ng pagmamahal, habag at kabaitan sa sansinukob na nakapaligid sa akin. Naway masalamin sa aking mga salita at kilos ang iyong liwanag. Pagpalain mo ang aking pamilya, aking mga kaibigan at lahat ng mga tumatawid sa aking landas ngayon. Bigyan mo ako ng lakas upang malampasan ang mga hadlang at lakas ng loob na sumulong kahit na tila mahirap ang landas. Naway malaman ko kung paano makilala ang maliliit, nagpapayamang pagpapala ng ating pang-araw-araw na buhay, ang pagsikat ng araw, ang bango ng kape sa umaga, ang mahigpit na yakap mula sa taong mahal. Diyos, gabayan mo ako sa bawat hakbang, bigyang liwanag ang aking mga pagpipilian at punan ang aking puso ng pasasalamat. Naway mabuhay ako sa araw na ito ng may layunin, pagmamahal at pananampalataya. Purihin ang ating Panginoong Hesu Kristo. Amen.